Hindi pa kumbinsido ang asawa ng pang-apat na Pilipinong nasawi sa Israel na ang misis nga niya ang namatay sa giyera.
Ang mga labi ng pang-apat na Pinoy casualty ipatutukoy sa kanyang kapatid na nakabase rin sa Israel. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid, exclusive.
Kung ano man yung mga pagkakasala ko, nagawa kong nasaktan kita, sana patawarin mo ko at alam mo naman talaga kung gaano kita kamahal.
Balisa nang humarap sa News 5 si Domingo Cabrera. Siya ang asawa ni Grace Cabrera, ang pang-apat na Pilipinong kumpirmadong nasawi sa giyera ng Israel at Hamas. Kahit pa nakatanggap ng tawag si Domingo mula sa Philippine Embassy sa Israel at lumabas na sa fingerprint test na si Grace nga ang nasawi, hindi pa rin daw siya kumbinsido na pumanaw na ang kanyang asawa.
Sa ngayon, sir, umaasa pa rin ako na hanggat hindi na kikita ng kapatid niya yung katawan niya, ay buhay pa siya.
Sa Sabado o Linggo, ipatutukoy ng embassy sa Tel Aviv ang bangkay sa kapatid ni Grace na nakabase rin sa Israel. 2 dekadang nagtrabaho si Grace bilang OFW. 2018 na maging caregiver siya sa Israel. Nitong Mayo nakapagbakasyon pa si Grace sa Pilipinas. Ang naipong pera ni Grace hinihinalang nakuha rin ng mga umataking Hamas.
So meron na siyang nakaredy na pera, ngayon lang, ang mahirap, parang hindi na yata nakita doon sa bahay ni Abiba. Wala na yung mga gamit na iba.
Tiniyak naman ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA na maililipad sa Pampanga ang ina at 10 pang kaanak ni Grace sa Iloilo. Sa tirahan kasi nina Domingo at Grace sa Pampanga, ididiretso ang kanyang mga labi, oras na maiuwi na ang mga ito sa Pilipinas.
Nag-commit naman kami na tutulungan namin sila na makarating dito sa Pampanga para nandito sila sa pag nakaburol na hanggang mailibing na yung OFW.
Ayon sa OWWA, oras na maayos ang clearance papers para sa mga labi ni Grace, matagal na ang 2 linggo bago maibiyahe ang mga ito sa bansa. Kinumpirma naman ni OWWA Administrator Arnel Ignacio na iuwi na bukas sa Pilipinas ang mga labi ni Loreta Alacre, ang isa sa mga Pilipinong unang nakumpirmang namatay sa giyera sa Israel. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.